Kahulugan ng alon sa panaginip. Ang karagatan ay umaalon tulad ng isang sitwasyon na lumitaw sa buhay at walang nagtatagal magpakailanman. Saya at kalungkutan. Ang panaginip ng mga alon sa karagatan ay may simbolikong kahulugan. Ang mga alon ay humahampas at hindi tumitigil kahit sandali. Ang kahulugan ng panaginip ng mga alon sa karagatan ay sumisimbolo din na maikling kaligayahan at ang lahat ay lumilipas ng napakabilis. Ang mga alon na humahati sa dalampasigan ay kumakatawan din sa ating damdamin at kakayahang harapin ang mga ito. Kaya kung nais mong malaman ang mga nonsense ng interpretasyon ng panaginip na ito, sumisid sa mga sumusunod na maikling linya. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa mga alon ng karagatan ay: una, ang laki at lakas ng mga alon. Ang malalaki at malalakas na alon ay maaaring kumatawan sa napakaraming emosyon o hamon sa buhay, habang ang maliliit at banayad na alon ay maaaring sumagisag sa katahimikan o isang mapayapang kalagayan ng pag-iisip. Pangalawa, ang kulay at kalinawan ng tubig. Ang malinaw at asul na tubig ay maaaring magpahiwatig ng kalinawan at positibo, habang ang malabo o magulong tubig ay maaaring magpahiwatig ng kalituhan o emosyonal na kaguluhan. Pangatlo, ang pagkakaroon ng ibang tao o mga bagay sa tubig. Ang pagkakita sa iba na lumalangoy o nagsusurf sa mga alon ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam ng komunidad o mga nakabahaging karanasan, habang ang mga labi o mapanganib na nilalang sa dagat ay maaaring kumakatawan sa mga hadlang o banta. At ang pang-apat, ang pakiramdam ng hinihila o itinulak ng mga alon. Ang pakiramdam na walang magawa o wala sa kontrol sa tubig ay maaaring magpakita ng katulad ng pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa paggising sa buhay. Habang ang pagsakay sa mga alon ng madali ay maaaring kumakatawan sa kumpiyansa at kahusayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga alon sa karagatan. Ang buhay ay puno ng mga pagtaas at pagbaba. Ang mga paghihirap ay dumarating at umaalis tulad ng mga alon sa dagat. Ang mga panaginip tungkol sa mga alon sa karagatan ay kinabibilangan ng maraming elemento na nakakaapekto sa ating buhay at kaunti o walang kontrol ang mayroon tayo sa kanila.
Sa madaling sabi, ang panaginip ng mga alon sa karagatan ay sumisimbolo sa pagtanggap na hindi lahat ng bagay sa buhay ay dumadaan sa ating mga filter. Matutong tanggapin ang ibinibigay ng karanasan, mabuti man ito o hindi, kailangan mo pa ring mag-enjoy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga higanteng alon. Ang panaginip na makakita ng mga higanteng alon sa karagatan ay isang secure na tanda ng mataas na pagkabalisa na bumabalot sa iyo. Ang mga alon ay kumakatawan sa mga emosyon o sitwasyon hindi natin kontrolado. Ang panaginip ng mga higanteng alon na may kasamang malalaking alon ay maaaring kumatawan sa isang bagay na bumabagabag sa iyo sa lalong madaling panahon. Kilalanin kaagad at subukan mahulaan ang problema kung ito ang iyong kaso. Subukan i-regulate ang iyong utang, huwag hayaan itong lumala. Ang ilang mga isyu ay maaaring magpabigat sa atin sa psychological na paraan. Huminga sa parehong bilis ng mga alon na ito at mag-relax para mas makapag-isip ang utak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa habulin ng alon ng karagatan. Ang panaginip ay hinahabol ng mga alon na sumisimbolo sa pagsabog ng galit, pag-iyak, nakakalimot na damdamin. Ang mga emosyon na hindi mapigilan ay mga alon na umaatake. Ang mga alon na ito ay parang tsunami na maaaring magdulot ng pinsala. Ang kailangan mong gawin ay magkaroon ng kamalayan sa iyong nararamdaman para makontrol mo ito. Sa bawat sitwasyon, isipin ang iyong susunod na aksyon. Kung iniisip mo ang iyong sarili na wala sa kontrol, isipin ang mga kahihinatnan na maaaring mangyari. Kung isasalarawan natin ang ating mga aksyon bago natin gawin ang mga ito, mas makikita natin ang ating mga pagsisikap at makikita natin ang mga posibilidad ng ating mga aktibidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malakas na alon sa karagatan. Tulad ng panaginip ng mga higanteng alon, ang panaginip ng malalakas na alon ay sumisimbolo sa mga emosyon o sitwasyong hindi natin kontrolado. Ang isang malakas na alon ay maaaring mangahulugan ng isang bagay na mangyayari na nakapagdulot sa iyo ng pagkabalisa at pag-aalala. Kailangan mong kilalanin ang sanhi ng pagkabalisa na ito at mahulaan ang problema. Maraming posibleng sitwasyon ang maaaring magpabigat sa iyong psikolohikal tulad ng utang, trabaho, kawalan ng trabaho, relasyon sa lipunan at iba pa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming alon ng karagatan. Ang panaginip na makakita ng madidilim na alon ng dagat ay maaaring mangahulugan na oras na para ihanda mo ang iyong sarili sa maling yugto. Sa buhay, hindi mo maiiwasan ang mga hadlang. Nalalapat ito sa lahat, mahirap at mayaman, lalaki at babae, itim, dilaw at puti. Kailangan natin lahat na magkaroon ng kamalayan tungkol dito upang hindi tayo magulat at magdusa ng higit sa hinihingi ng bawat sitwasyon. Panaginip ng maruruming alon ng karagatan na kumakatawan sa papalapit na yugtong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maputik na alon ng karagatan. Ang mga alon ng dagat na may putik ay isang babala upang ihanda ka sa mga mahihirap na oras sa iyong buhay. Darating ang mga problema, ngunit tulad ng mga alon, mawawala din ito. Kung gaano kalaki ang impluwensya mo ay nakasalalay sa kung gaano mo inaasahan ang babala. Tulad ng mga taong nakatira malapit sa dagat ay dapat na umasa sa babala ng tsunami. Kilalanin ang problema at subukan mabawasan ang pinsala. Higit pa riyan, dapat meron kang espiritual at psychological na lakas upang harapin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na alon ng karagatan. Nakikitungo ka sa mga damdamin na hindi mo pa natututunan malampasan at kahit na hindi mo naiintindihan. Kilalanin ang sarili bago lumaban, mas kakaunti pa ang tatanggap at mauunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng liwanag sa alon. Ang kumikinang na mga alon ng karagatan ay sumisimbolo na mayroon kang wastong pagsipsip ng lahat ng iyong nararamdaman at inihahatid ang mga damdaming ito sa mga tunog ng panginginig ng boses. Binabati kita ang pagkakaroon ng kontrol sa kung paano tayo mag-isip at kung paano natin haharapin ang masasamang damdamin ay isang tanda ng hindi pangkaraniwang espiritual na kapanahunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-surf sa mga alon. Ang panaginip na mag-surf sa mga alon ng karagatan ay kumakatawan sa kontrol na mayroon ka sa iyong buhay. Kahit na sa ilalim ng matinding paghihirap, dumating ang hamon, ngunit huwag hayaan ang iyong sarili na mahulog upang harapin ang mundo. Sa pangkalahatan, ang mga palabas sa surfing ay tinatangkilik ang sandali at nakikipagsapalaran. Ang matagumpay na pag-surf sa malalaking alon ay nagpapahiwatig na ikaw ay may kumpiyansa, matapang at komportableng humarap sa mga hamon sa iyong paggising sa buhay.
Bilang kahalili, kung ikaw ay nahihirapan mag-surf sa mga alon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa tungkol sa isang partikular na sitwasyon sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung nasasabik at nasasabik ka habang nagsusurf sa mga alon, maaaring magpahiwatig ito na nag-i-enjoy ka sa iyong buhay at nabubuhay sa sandaling ito. Gayunpaman, ang pakiramdam na natatakot o kinakabahan ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa ilang mga kawalan ng katiyakan o hamon sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilahin ng alon. Kapag kinaladkad ka ng mga alon, pakiramdam mo ay walang magawa at maaari kang gumawa ng kaunting pagsisikap upang madaig ang mga ito bago ka lamunin ng alon. Kapag nabitag ka ng mga alon, ito ay sumisimbolo sa kawalan ng kakayahan tumugon sa mga individual na katotohanan at ng walang tulong. Maaari kang lamunin ng sitwasyon. Humingi ka agad ng payo kung hindi mo kayang lutasin ang iyong mga problema. Sa buhay, ang bawat individual ay isang patak lamang ng tubig o isang butil ng buhangin. Ngunit kung tayo ay magsasama-sama, tayo ay magiging karagatan o bundok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tunog ng mga alon. Ang mga panaginip tungkol sa tunog ng mga alon ay isang pagpapakita ng mga damdamin na lumitaw sa iyo. Nararamdaman mo ang kapayapaan at pagkakaisa sa mga tao sa paligid mo at kasiyahan kapag nabubuhay ka. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong magbakasyon at makiramdam ng pahinga saglit. Baka gusto mong pumunta sa dalampasigan at makita ang mga alon sa karagatan.